Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang unang salmo sa 702 DZS, Radio TV, Agapay ng Sambayanan. Magandang araw kaagapay. Ako po si Pastor Ronald Llobrera, aagapay sa mga gagawing hakbangin sa pasimula ng araw na ito. Ipagpapatuloy natin kaagapay ang ating pag-aaral sa temang Ang Kaloob ng Diyos. Ang ating pinagtutuunan ng pansin ay ang isang napakahalagang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ito ay ang tunay na kalayaan or the genuine freedom. Ating ipagpatuloy ang ating pagtalakay tungkol sa dapat nating pagandaan sa ating buhay. Ito ay ang madalas na ginagawa ng kaaway. Ito ay ang bihagin tayo sa pamagitan ng kanyang pailalim, palihim at patagong pagkilos. Ang sabi sa Santiago Kabanatang 4, mga talatang 7 hanggang 10, Kaya nga, pasakop kayo sa Diyos, labanan ninyo ang jablo at lalayuan niya kayo. Lumapit kayo sa Diyos at lalapit siya sa inyo. Ugasan ninyo ang inyong mga kamay, kayong mga makasalanan. Linisin ninyo ang inyong puso, kayong pabago-bago ang isip. Maghinagpis kayo, umiyak at tumangis. Palitan ninyo ng pagluha ang inyong tawanan at ng kalungkutan ng inyong kagalakan. Magpakumbaba kayo sa harapan ng Panginoon at itataas niya kayo darating ang panahon na ang mensaheng ito ay gagawin ng makatotohanan ng Diyos sa mga buhay natin. Hindi na lang ito basta magiging devotional na pag-aaral kapag ang verbo sa buhay mo ay nagkatawang tao na at nagkatotoo. Nawa, wag naman tayong maging katulad ni Haring Herodes na nandadamay pa ng inosenteng tao upang maminsala dahil hindi matanggap ang ganapan ng salita ng Diyos. Huwag nawa tayong pumatay bagkus maging buhay tayo sa iba. Nawa mag-iwan tayo ng magandang halimbawa. Iwasan nating maging kapahamakan sa atin ang bawat salita ng Diyos na ating narinig. Ito nawa ang maging kaligtasan sa atin lalo na sa mga pagkakataong tayo ay dumaranas ng mga bagay na hindi natin maunawaan. Maging itungan ay pagdidisiplina o pagtutuwid, kamatayan o proseso. Tayo ay magiging matagumpay lamang kung hindi natin ituturing na gamit lang si Kristo sa buhay natin. Maging buhay nawa siya sa ating mga simbahan. Dalangin ko kaagapay makita at magmanifest ang pag-ibig at pagkakaisa sa ating kalagitnaan at tuluyan ng lumaya ang bawat isa sa atin sa pita ng kompetisyon, alitan at iringan. Makiisa at magkaisa tayo. Subalit papaano, ang sabi ng Panginoong Yesus, lumapit kayo sa akin, kayong mga nabibigat ang lubha. Kagapay, kanino ang imbitasyon? Ito'y sa lahat ng mga pagod na. Yung mga pagod na at hindi na nila kaya sa sarili nila. Ito ang pinakatamang panahon upang lumapit at umamin sa Diyos na hindi mo na kaya. Pagod ka na. Tanggap mo nang hindi mo na ito kaya. Tanggap mo na na tangi ang Diyos lang ang makatutulong sa iyo. At ito ang pagkakataon na bibigyan ka ng kapahingaan ng Diyos. Kaagapay, maring ang tanong mo ay, Paano ako magiging malaya? Kagapay, magpakumbaba ka sa Diyos at idalangin ito ng may pag-amin at may pusong ayaw ng magkunwari ng kanyang kalagayang tinanggap. Ang sabi sa Roma, Kabanatang 7, Talatang 24, Kay saklap ng aking kalagayan, sino ang magliligtas sa akin mula sa katawang ito na nagdadala sa akin ng kamatayan? kaagapay si Jesus ay darating upang tulungan ang mga taong may mababang loob at marunong umamin at tumanggap ng kanilang kalagayan. Hindi hindi tatanggihan ng Diyos ang mga ganitong uri ng tao. Ang natatanging bahagi mong dapat gawin upang makalaya ay ang iayos, suriin at ibilang ang iyong sarili na ikaw ay nangangailangan ng tulong Upang makalaya ka. Tanggapin ang katotohanan na kung wala ang Diyos, wala tayong magagawa. Tanggapin at ipamuhay ang kalayaan na ibinigay ng Panginoon kahit pa hindi mo pa ito nararamdaman at nakikita ng maliwanagan. At maaring wala pang resulta ito sa buhay mo. Kaagapay, huwag mong kalilimutan. Ang sinabi sa Roma Kabanatang 6, mga talatang 6 hanggang 7 alam natin na ang dati nating pagkatao ay naipako na sa krus kasama niya upang mamatay ang ating makasalanang pagkatao at nang hindi na tayo maalipin pa ng kasalanan sapagkat ang namatay na ay pinalaya mula sa kapangyarihan ng kasalanan. At sa talatang labindalawa, huwag na ninyong paghariin ang kasalanan sa inyong mga katawang may kamatayan upang hindi na ninyo sundin ang masamang hilig nito. Sa talatang labing walo, pinalaya na kayo sa kasalanan at kayo ngayon ay mga alipin na ng katuwiran. Roma kabanatang walo, mga talatang siyam hanggang sampo, ngunit hindi na kayo namumuhay ayon sa laman, kundi ayon sa Espiritu. Sa katunayan, naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos. Kung wala sa isang tao ang Espiritu ni Kristo, hindi kay Kristo ang taong iyon. Ngunit dahil naninirahan sa inyo si Kristo, mamatay man ang inyong mga katawan dahil sa kasalanan, ang Espiritu naman ninyo ay buhay sapagkat itinuring na kayong matuwid ng Diyos. Roma Kabanatang 6, Talatang 11 kaya dapat din ninyong ituring ang inyong sarili bilang patay na sa kasalanan ngunit buhay para sa Diyos sapagkat kayo'y nakipag-isa na kay Kristo Yesus. Ipagpapatuloy natin sa susunod na linggo kaagapay ang ating paksang tinatalakay na may temang ang kaloob ng Diyos. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Magandang araw. Ako po si Pastor Ronald Llobrera pagpalain ka ng Panginoong Yesus. Pagpalain siya sa kanyang mga gawa Nagpapagal gumabiman umaraw Tangan ang hiling buhay na maginhawa Galak sa puso naway magumapaw Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawi Pagudmang katawan walang aayawan Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sandibo't isang ngiti. Pagpalain nawa, gawa ng mga kamay. Tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw. Sa katapatan mong kailan may di bumibitaw. Panginoon, maraming salamat po sa panibagong araw, panibagong buhay, panibagong pag-asa. Sa aking paglalakbay, kayo po ang siyang gumabay. Sa paghawak ko ng aking manibela, ikaw ang siyang maging direksyon. Sa bawat tutunguhin, sa bawat paruroonan, ligtas na biyahe ang aking hiling. Pagpala inawa ang aking mga kamay upang maihatid ng maayos ang bawat mga sakay, bigyan po ninyo ako ng matuwid na pananaw at mahabang pasensya sa mga kakaharaping pagsubok sa lansangan. Paghariin po ninyo ang pusong mapagpakumbaba at malawak na pangunawa sa kapwa. Dalangin ko po na sa maliit kong pamamaraan, ay maging pagpapala ang aking sasakyan sa inyong mga kamay. Isinasalang-alang ko ang kaligtasan ng aking patutunguhan. Sa pangalan ni Hesus. Amen. Salmo sa 702 DZS Radio TV Agapay ng Sambayanan